Naman pong deboto nagpunta sa Quiapo para dumalo sa Thanksgiving procession. Naroon po ngayon si Isay Reyes. Isay, kumusta na dyan?
Susan Maris, daan-daang deboto nga ng uh, Poong Nazareno ang nakiisa sa Thanksgiving procession na ginaganap ngayon dito sa Quiapo, Maynila. Bitbit ang kanilang mga pasasalamat sa nagdaang taon at mga hiling naman sa bagong taon at bagong yugto ng buhay, ilang deboto ang maagang dumating dito sa Quiapo Church. Taon-taon kasi inilalabas ang imahe ng itim na Nazareno tuwing unang araw ng taon, iba pa sa piyesta nito tuwing ikasyam ng Enero.
Panata ko na po eh. Tsaka birthday ko siya.
Bilang pasasalamat.
Thanksgiving. Pasasalamat.
Right. Ma'am, itong taon na to, ano ba yung mga request natin sa Panginoon?
Yung nangyayari sa ibang lugar, huwag mangyari dito.
Like,
Yung baha, yung mga sakuna, huwag mangyari dito. Kasi mahal ko silang lahat eh. Hindi lang para sa sarili ko.
kanina nang simulang tumulak ang mga deboto, nagkaroon agad ng gitgitan at tulakan katulad ng madalas nating makita kapag piyesta ng Poong Nazareno. Kaya naman ang mga ambulansya ay nakabantay at nakasunod na sa mga tao. Wala kasing lubid na nagsisilbing suporta sa rebulto. Degulong naman ito at kailangan na lang manduhin ng mga tao. Kaso lang, hindi maiwasang magtulakan ang mga tao. Samantala, Susan Maris, ay tuloy-tuloy naman ang uh, mga misa na ginaganap ngayon dito sa loob ng Quiapo Church hanggang sa makabalik nga itong Poong Nazareno. Inaasahan natin na bago magtanghalian ay makakabalik na itong Poong Nazareno sa loob ng Quiapo Church at uh, muli na itong makikita sa pista nito sa January nine. So, yan muna ang latest mula dito. Balik sa iyo, Maris at Susan.
Happy New Year! Maraming salamat sa iyo, Isay Reyes.